Ito na nga yung pangalawang araw ng sagala ko ngayong taon. Maaga nga akong inayusan ng mga makeup artist ko kasi maaga nga ang call time sa pupuntahan naming simbahan. Koking kapalya na yan o tikwa ko pang megbangs, naksyuta. Matapos nga akong ayusan ay lumabas na rin kaming lahat at kami nga ay magbabiyahe papunta nga ulit ng Bulacan. Abay kung dati nga nalibot ko ang bawat bayan o bawat barangay ng Pampanga, ngayon naman puro sa Bulacan ako mabenta. Dating ko nga dito sa bayan ng Bulacan, eh dumating na nga rin si Mami Zyril. Tatandaan nyo nga halos lahat ng mga sinuot kong gown noong nakaraang taon, eh galing din talaga kay Mami Cyril Jane. Pag-usapang Cyril Jane Collection, talaga naman hindi ka pagsusuotin niya ng putyo-putyo. What details nga ng gown na susuotin ko ngayong araw, eh ipapakita ko nga sa inyo. Grabe, napakaganda. Talaga naman ngayon nyo sabihin hindi ako Disney princess, naksyuta. Pagsasagala nga ako sa mga barangay, lagi ko talaga rin nire-recommend yung mga gown ni Mami Sai dahil sobrang gaganda nga ng mga details. Hindi nga ito mabigat at sobrang komportableng isuot lalo na kapag ka naglalakad. Kung gusto nyo ring rentahan itong suot ko ngayong gabi, eh mag-message lang kayo dito sa page nila. At ngayong gabi nga pala nakalimutan ko sabihin na dito nga pala ako sa barangay Bambang, Bulacan, Bulacan sasagala. Medyo late nga nag-uumpisa yung mga sagala ngayon kasi nung nakaraang taon, alas 3 pa lang ng gatpanapon, sumasagala at pumaparada na ako. Naksyuta ka pala. Sabi nga sa amin ng president ng organizer na kausap namin sa sagalahan na to, eh napakalayo nga daw ng iikutan namin ngayong gabi. Ano namang hindi lalayo, from Purok 1 hanggang Purok 5, pupunta daw kami. Sabi ko naman sa kanila, wala namang problema sa akin, basta merong pasesto. Maya-maya din naman, eh inakyat na nga ako dito sa karosa na sasakyan ko. Diyos ko, kalaga. O, ngayon ko lang nakita yung sarili ko na ganyan pala ang itsura kapag ka nakaupo, parang hindi nagsasabi ng naksyuta. Sabi nga nila sa akin, eh marami daw nakakakilala sa akin sa barangay na to. Totoo naman pala ang chika, kasi hindi pa umaandar ang karosa ko. Eh sinisigaw na nga nila ang pangalan ko, naririnig ko, sabi nila, iba na. Ay. Nung gabi nga, meron nga akong bantay at hindi lang basta bantay dahil napakagwapo. O diba, neng kasanting. At kahit nga nakakarosa ako ngayong taon, eh hindi nga ako mapapagod sa paglakad, mapapagod naman ako sa pagngiti. Saan ka kasi lumingon, napakarami talagang tao. Hirap na, baka mabidyohan at mapicturan ako, tsaka nila i-post yung Reyna Irene na to at nakasibaktong. Alam nyo ba guys, na habang sumasagala nga ako, eh merong sumigaw at lumapit nga sa akin lalaki. Talagang rekta-rekta niyang tinanong sa akin, magkano daw yung binayad sa akin, naksyuta. Alam nyo guys, maniwala man kayo o sa hindi, hindi talaga ako nagpapabayad o wala akong TF pagdating sa sagala. Eh, lahat ng pinupuntahan ko o Sinasagalahan ko kahit malayo pa yan, eh hindi nga ako nagpapabayad. Para sa akin kasi, panata ko na nga to at hihinto lang ako kapag ka nagkaroon na ako ng asawa at anak. Kaya sobrang dami rin talaga ng mga blessings na dumarating sa akin kasi hindi lahat dinadaan ko sa bayad. Ay! Sobrang dami ko rin kasing nare-receive ng mga messages at mga request na gusto nga rin akong kunin sa sagala. Kaya lang syempre, hindi ko naman kayang kunin lahat yun. Diyos ko, mategi ko. Siyempre naman, bukod sa pagsasagala, ay marami pa akong inaasikaso dahil meron din ako mga business. Ngayong taon, ay maglalaylo lang ako ng very very light at talagang pahapyaw-hapyaw lang itong sagala vlog ko dahil marami rin akong inaasikaso sa buhay. Pero ayun nga, mabalik nga tayo dito sa pinakakwento. Ay Diyos ko, sa rami ko nang nakakwento at sa layo na nang narating namin, nasa Purok Uno pa rin kami. At actually, first time ko lang din kasi makarating dito sa barangay nga ng Bambang, Tarlac at talaga naman palang napakalayo na nito sa amin. Pero hindi naman po ako nagrereklamo, basta merong menudo. Alam niyo ba guys, na minsan hindi ko maisip, bakit meron akong mga fans na malalaki katawan, ano yung pinanunod nila sa akin? O sa bagay, wala naman akong ibang ginawa, puro katarantaduhan ay. Noong nakaraang taon ay naka-onsing sagala yata ako, pero ngayong araw na to, ito yata yung pinakamahaba sa lahat ng napuntahan ko. Akala nyo lang, masarap ang buhay ko habang nakaupo dyan. Di nyo alam, napakainit. Papakita ko rin sa inyo ang mga nagagandahang sagala at kasama ko nga ngayong gabi. O diba, napakagaganda nila. Bakit ako yung kinuhang Reyna Elena? Charis! Kung gusto ko nga yung mukha nitong nakadilaw na to, meron siyang kamukhang artista. Pero at least, fresh pa rin sila kahit hanggang Purok 5 na yung nilalakad nila. Hindi nga sila nauubusan ng energy, mga taga dito. Nakuha pa nilang kumaway. Pero talaga ang inaalala ko, yung paa ni Bebo, pota kanya na tinena namang rayuma. Finally, pagkatapos nga ng 2 oras, nakabalik na rin kami dito sa pinakasimbahan. Guard na nga ang lahat, pero ang Zyril Jane, fresh na fresh pa rin. Naksyuta? Dating nga dito sa simbahan, eh niretouch lang ako ng very light bago nga ako mag-alay. O diba, itsura ko pa lang, parang wala akong kasalanan. Nung nababa nga ako ng karosa, meron pa pala mga tao na naghihintay dito sa simbahan kahit anong oras na. Maya-maya lang din naman, nag-start na nga ang pag-aalay at unang ang tinawag at unang naglakad itong Constantine ko. Tapos nga siyang maglakad at mag-alay, eh ako naman ang tinawag bilang isang Reyna Elena.
Ay bahagi ng pagdiriwang ng magsitayo po ang lahat. Sa konteksto ng Santa Imperatriz Elena, ina ni Emperador Constantino.
Ay, ka-perfect ko lupa. Wala mo talaga, oh. Ah, napakabait ng datingan ko ngayong gabi. Dahil mabait ako ngayong gabi, sige, bibigyan ko ng Gcash siya mag-share ng vlog ko na to. Ay, kaburi. Ay ba, sunod-sunod ang mga sagala ko ngayong buwan na to, kaya deserve ko magpunta ng Bolinao. Pero ayun nga, maraming salamat po sa Barangay Bambang, Bulacan, Bulacan dahil ako ang kinuha nilang Reyna Elena ngayong taon. Tapos nga ng pag-aalay, bumalik na nga kami doon sa bahay nang alisin na nga itong suot kong gown. Ulitin ko, sa mga gustong magrenta nitong sinuot ko ngayong gabi, eh pwedeng pwede nyong i-message itong page ni Cyril Jane Collection Official. Preskuhan talaga ako ng bongga nung natanggal ko na yung suot ko.
Kaya naman fast forward, sabi ko pa mo kanina, baka magkarayuma si Bebo. At ako'y hinilit niya nung pag-uwi. Naksyuta. <laughs> Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password, at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in. Pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!